Makani kini ni kapay say kini ba? Mati na dong.
Sira-sira na at kapag umuulan ay mababa- mababasa kami. Maadto mi sa inyo niya. Ingon ko nga ayaw na sa iyo, mauwaw ko sa mong balay.
Hmm. Sa sa una?
Oo, oh, mga classmate ba? Thank you, Lord. Salamat po sa sponsor.
Oo.
Kapabuhat in taon og balay.
Hello guys, mga katikang natin dyan. Ngayon po kasama namin ang karpintero. Tingnan po niya ang area kung saan itirik ang bahay ni Marby. Ngayong araw din, i-deliver ang materyales. Pero hindi to ma-deliver lahat ngayong araw. Siguro bukas or sa Lunes yung iba kasi madami-dami yung materyales natin. Nga, slag mangga diri oh. Naami diri karon maghay ka Marby. Ah, nandito kami ngayon. Eh, kasama namin yung karpintero para uh, may nag-deliver na po kanina. Uh, si Marby lang nag-receive kasi kaninang umaga. So doon dumaan oh, nakahangyo sila didto nga diri mo dool diri. Madool diri dapita. Yung una buhangin. Ayan, mayroong buhangin. Ah, nasaan yung semento, Marby?
Ah, kasuod kay butang ko dito ay kay busi ko nagma.
Dito ilagay ang semento dahil po ay maulan-ulan ngayon.
Mahumod sa uwan kay ging balhin.
Para sa poste po ito, para sa poste. Yan dito. Hmm, semento.
Namo ko'y tingpanan sa.
At saka yung pako. Mao ni siya tanan ang lansang.
Ah.
Oh.
Ay, ano, P V C.
P V C. Oh. So ang mga kahoy wala pa.
Dali, namay
Kasi madami yung madami-dami yung mga kahoy natin. So pang poste itong semento at saka yung buhangin.
Siya mo
Siyam. Hmm. Yan po yung buhangin. Dito po itirik yung bahay nila. So kailangan nilang ilipat yung ano dito, yung uh, mga tanim nila. I ilipa, ibalhin niya yung tanom niya.
Ako libalhin.
Katabang lang ni ko ano eh. Budoy. Ano Budoy? Sama natin yung karpintero ngayon. Tiningnan po ang ano po. Tiningnan ang area. Marbe.
Hmm.
So ngayon po ay hayag-hayag na kay nana ning kuyog na namo among karpintero.
Kanya ang materyales naka-deliver na parcel kanina. So mamaya siguro isunod yung iba pang mga materyales natin. So hayag-hayag na, makaba, makabalay na.
Mabalay na gyud, di na gyud mabasa.
Oo. Yan na, salamat ni Ate Nida, no, sa atong sponsor, no? Yan. Si hayag-hayag na ang naong ni Marby. Maliwalas na po yung mukha ni Mal Marby na ano, mapagawan sila ng bahay. Positive na po, positive kasi ano po, na-order na natin ng materyales. Nandito na ibang materyales natin. So ngayong araw siguro, kung hindi nila matapos may deliver lahat ngayong araw, bukas siguro, Linggo. Nabay Domingo ang asingwa.
Wala sad ko kabantay.
Oo. So ang materyales daw daghan-daghan.
Mm. Anak man to siya nga napad ako na daghan nga delivery nun.
Mm. Mm.
Ah, yan na siya sa kuha.
Oh, daghan pa daghan kay ni.
Mm.
Kaya ang, ang inyong balay tatlong kwarto, tam, sakto ng tulo ka kwarto.
Mm.
Isa sa imuha, isa sa imong mga manghod ug usa pod sa imong papagmama.
Mm.
Para komportable kayo, komportable mo hasta imong mga igsuon mo higda-higda.
Mm.
Kung naa kay bisita, maghigda pod.
Pagmangkon pod ni mama, muduaw to.
Oh, mas masuroy ang mga pamangkin ng nanay ninyo, nagihigdaan.
<laughs> Mm.
So ito po ay sinadya po ito namin na ano po, uh, medyo malaki-laki kaysa mga dati naming pabahay. Request sa ating sponsor para hindi kayo masyadong uh, magipit sa pagtulog, no? Uh, ito po yung bahay nila dito.
<laughs> Si Marby.
Uh, kalma ra kayo itong usa. Nangatuli.
Salamat kaayo.
Uh, so Lunes ito maumpisahan na. Lunes. Umpisa na to sa karpintero natin Lunes. Siguro estimated estimated nga ko na ni Ben, mahuman ni Ben. Tatlong linggo. Oh, estimate sabi ng karpintero natin, estimated uh, kasi malaki-laki ito, mga tatlong linggo.
Thank you po, Kuya Rene.
Mm. Uh.
Ore, ore pala ya.
Yan guys, ilipat na po yung mga tanim kasi dito po itirik yung bahay nila ni Marby.
Katong kuan kanang sa kilid jud kayo ang laglabte di na maigo. Kanang pinya at kanang tubo. Di na siya maigo.
Antay kita sa kaulo yan lunggan mo.
Serbisyo na lang nagsayo na eh. Kaya ito ni balhinon.
Dagan pinya. Paunan ko na pinya.
May mga tanim sila dito ng pinya oh.
Oh, maglaguan.
Oh, paya. Ang pinya sa katubo. Mga sili, sitaw.
Ano na?
So, ilipat. Lipat ng area para mapakinabangan.
Ay, ay, ay.
No, pusa na imong kahoy na eh.
Hmm, umuulan na.
Pusa na imong kahoy kay ulan na.
Tulungan niyo muna yung nanay niyo kasi umulan. Mabasa ang kahoy, panggatong. Hmm. Malaki ang ano, lusok sa ulan.
Kani yung balay na bitaw. Ano ba?
Oo.
Mga kaliwat pag mo sila.
Buta na silang boy kay.
Tulong, tulong. Saklolo. Yan, maulan na.
Ha? Ambula na.
Dali-dali nilang tinilungan. Apa dong? Ano? Kutob ra sa madaan ninyo ha. Iyo daghana maayo kay maluya mo. Hinay mo diha kay naay bab. Wa.
Kamu dong basi ganahan pud mo apil sa imong vlog dong. Hakot.
Yan mga anak ni Nanay Merlin.
Sako nin be.
Mga kapatid ni Marby.
Apa sako nin?
Tumulong sa paghakot ng buhangin.
Yan, kailangan ipasok dito kasi may barbed wire.
Lang ipasok para madali lang ang trabaho. Diri.
Kamot.
Delete.
So ngayon po ay nagantay-antay pa kami sa second delivery, yung mga kahoy na siguro.
Muli sa kanya. Patod siguro balik no.
Hintayin pa namin yung second delivery.
Inuna muna nila yung ano, inuna muna, muna nila yung buhangin, semento at saka yung mga pako para matunton sa hardware kung saan po ilagay ang materyales. Kasi uh, hindi po natin doon banda i ibaba yung materyales kasi ang layo hakutin. So nagpaalam sila doon sa yung uh, guard doon sa may gate doon sa kabila na pwede bang makadaan yung uh, truck. So pwede naman. Uh, so na ano talaga dito, dito talaga sa gilid ma-deliver yung materyales. Hindi na tayo magbayad pa ng uh, maghakot doon sa ano po, malayo kasi ang layo ng kalsada. So malaki po yung mababayaran natin pahakot ng materyales. Buti na lang nakapasok yung truck dito ay malapit lang. So bigyan natin sila ng ano, pang snacks. Bigyan din natin itong mga bata kasi nag-aaral to sila. So may na lang.
Say butang.
Ya, na. May na lang nila. Pangbalon. Okay kayo. Si Marby ang kuan man engineer.
Si nanay, naglipat na sila sa mga tanim nila. Lipat tanim!
Shout out!
May apat na kapitbahay na tumulong din.
Shout out!
Sige, shout out mo.
Anshoot Vlog! Shout out mi sa Anshoot Vlog.
Sige.
Ay, daghan lagi day. Uy,
Shout out. Kasi ganahan mo shout out diha.
Mga kita man duha po.
Libre. Sige.
Anshoot out, shout out Anshoot Vlog.
Mm, Unshoot Vlog. Shout out daw. Unsa pa'y lain?
Shout out mi mga duha. Tabang mi.
Wala na.
Wala na. Wala ah.
Ayan.
Shout out ni Kuya Rini.
Tulong, tulong. Sak lolo. Hinay lang dong. Gamay lang dala dong. Kana igo ra mo da. Kay daghan pa ni kayo. Mahirapan mo sa kalisod. Dandahan lang, mahina ang kalaban.
Mahina ang kalaban.
Dodong oh, nahirapan tuloy.
Mahina lang kalaban bin.
Kasi madami po yung
Daghan na bin. Sabi, pala eh.
binuhat niya. Oh, malapit lang ano. Tuloy. Kaya, oo. Sila si Marby patuloy sa kanilang ginagawa paglipat tanim.
Hirapan mo sa
Sige. Mamaya mayroon kayong ano.
Kunti-kunti lang para hindi masyadong mabigat.
Kaya kay Dodong oh.
Patungi na.
Wow!
Na, la, layo tindahan diri pa na.
Sorry. Puti nga balay.
Oh, Marby, palit ka na snack.
Ano na ko na eh,
Uh, Marb.
Nanay, nay, palit to snack nay.
Hmm? Sabi. Uy, uy, naman ka na rin.
Itong mangga dito, ano to? Yung sanga, putulin tong sanga dito.
Mga branches.
Kasi di, malayo lang yung puno. So dito ang mga sanga lang ang puputulin dito, mga sanga. Yan, shout out sa inyong lahat. Ay ngayon po ay inasikaso muna namin itong uh, pabahay ni Marby. Yan, tagal-tagal na po itong plano na to. So ngayon pa natin nakilos. So abangan nyo ang susunod nating mga pabahay. May pabahay din sa Kanaw-Kanaw. Hindi pa natin sabihin kung sino, basta sa Kanaw-Kanaw at Tabugon.
Abangan po ninyo ang pabahay natin susunod nito sa kanila Mad
Oh, sa Kanaw-Kanaw bro.
Kanaw-kanaw, mga matatanda.
Oh. Oh. Pagkatapos na nito, so mga tatlong linggo siguro matapos to. Ah, proceed naman tayo doon sa susunod na pabahay. Mm.
Shout out si Mama Dinmar. Dapat ka Dinmar Vlog. <laughs>
Dos na ba?
Idong, asa na ka ba nimo?
Ano yun?
Nagto nang hinaw.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Dong.
Wadi maka.
Shout out inyong vlog, unsa to inyong vlog ani?
Set.
<laughs> Are ba, shout out ba, follow.
Eh, shout eh na ba? Diri ato bangan.
I-follow nyo guys. Guys, i-follow ang ilang kuan sa page. Ah, page na inyo, page. Ah, uh, Anshot. Anshot ra.
Hmm.
Hmm. Napay mga napay vlogger rin nagsugod-sugod og vlog ba sa Reels, no.
Diri diri ni na.
Anshot. Ah.
Siyan. Guys, nandito na po yung sikan uh, batch sa ating mga materialis para sa bahay ni Marby. Ayan.
Yan, ito na po yung mga uh, materialis. Sobrang madami po. Ano? Kahoy, hardiflex, plywood, bakal. Hey! Atras!
Ayo dia.
Hey, up, up!
Hey! Hey!
Up!
Hey! Hey! Hey!
Hop!
Ah, bra! Ara!
Yeah.
Ate,
Ah. Bisa mo. So ako.
Ari na to, kay tunog dro.
Yan. Mau na ni? Tanan? Guys. Ah, meron pa kulang. Isang biyahe. Yan, meron pa daw kulang yero.
Daghan lagi. Nagdadag ka usa. Five by five ka dos twenty-two dose.
Gini diri tay.
Napay kahoy. Napay tulo ka.
Diri dong. Ah, balik.
Yan.
Asa mi agi ani? Yan ano.
Yan, uh, nandito na po yung delivery sa mga materialis para sa pabahay natin kay Marby.
Ari ato to sodyo. Entrance. Og mugaw sud mo sa entrance ay mo gawa sa entrance.
Yan, maraming salamat po at Nida sa akin guys.
Kay mo bi mututot man ilang door, ilang gate.
Ano to?
Mana la.
Ah, drink ko na.
Unswa?
Ano? Ito at bang do.
Ah bro, diha ah, video. Dito tayo sa loob.
Ariyo, sud ariyo. Wa ba entrance?
Ay, di udah na ini. Dagko ra bagsak ko na may iro jado.
Ah, dili kon.
Asa na ibutang?
Diha lang, diha lang ah.
Dira na.
Ay, ibabag lang diha. Ah.
Daghan na ni. Lipok ni.
So mayroon tayong S four S. So ito po, second trip to nila ay mga kahoy at saka yung uh, Hardiflex. Mayroon tayong plywood para sa ano po, para sa para sa plywood para sa paminto. So yung Hardiflex natin, yung dingding natin sa bahay nila ni Marby. So mayroon tayong pang ano, pang frame sa pang frame to sa ano po, sa pintuan. Oh, mga laba, lababo. Namoy lababo ha.
Pinalabon na na.
Ano ta kayo? Labi ba?
So may bako dyan. So ang ginawa nila, diretso na dito.
Pero dili na
Mana na siya? Gini na.
Mao ni sila yung mga uh, kinakusgan sa Asingwa, no? Asa nga na yung hardware? Asingwa?
Singwa, sir.
Ha?
Singwa. Singwa.
Asingwa. Si Kuan kasi pangalan niyo, boss?
Si Kuan Ranel.
Victor,
Julan.
Ha?
Victor na siya. Victor nga Sulan kasi.
Oo na, taga Asingwa ni atong
Asa di sandig?
Asingwa Hardware dire sa Tambungon kasi malayo na po yung ilihan. So dito lang kami nagabili ng kahoy sa ano po, materialis dito sa Tambungon.
Ati, Marvi.
Yan.
kuan nga murag dali ra.
Harde.
Yan guys, uh, diniskarga na po yung mga kahoy. Hmm.
Flooring ng bahay.
Yan, ito po yung ano, hardiflex. thirty pieces. Sobrang dami po para sa dingding.
Mo na.
Yan yung bakal para sa pamusti. Foundation sa poste. Yan, ito po yung lahat.
Pila pa na ya ang kuan. Ilang na.
twenty ka po. Yan, ito po yung hardiflex. Marine plywood. Ito. Uh, madami po yung kahoy na diskarga nila. Siguro magabihan sila.
one forty-two, one forty-two tayo tayo. one forty-two man yan, gatagan kog tag. Aw, basta basta. Lapit na matapos. Sandali na lang. Daog na tag adlaw.
Ano na po mga piste. Malag na ulo sila na. May kami madagyang. Lagi, ano na?
Uy, ay siya nagdastra.
Yan, tapos na pong na-diskarga ang lahat ng mga materyales po. So mayroon pa pong last batch sa ating materyales. So ito, Hardy Marine Plywood. Kahoy, yan, buhangin.
Mali ang mga kahoy ani nga mugbo sir kuwang.
Hmm.
Oh, otso. Oh. Ari ko tulis tayo.
Ito yung bowl, simento doon sa loob. Ito lang. So tapos nang na-diskarga.
Nga napaputay si kuwang.
So meron pang kulang. Siguro bukas na siguro nila ma-deliver. Kasi ilanganin sa oras. Mag alas sais na.
Bali ang atong four by four sir sakto na ni. Mga otso katason ba?
At
Pila ka buok?
Unom. Nga bali ako kuwang na mo nga
Unom ra ang four by four?
naapoy tulo pero G's kataas.
hmm.
Ah.
Mo to'y kuwang na mo.
Siyam tahan.
Nya kining twenty oh twenty-six ka buok two by four. Ah. Balik kuwang mi og kuan nineteen.
Sino
Ah. Nya ang two three eight sakto ra ni. Ang kini ay one hundred ka buok nga two by two by eight mo'y kuwang na mo. Mahutdan ang gumikutso nya wa pay deliver ba.
two by two kuwang. Ah, sige.
Oh, nya. Sin. Sin og kaning mga sin nga plain og kaning corrugated mo po'y kuwang namo. Bali mo lang kuwang namo sir. Otso nga sa gatos ka buok nya katong two by four kuwang og nineteen.
Hmm.
Kay twenty-six man ka buok. Ang kaning haligion. Wala man siguro. Kay kabilya na naman.
Ang kuan ang bawal na
Doorknob po day.
na pila
Oh, nakadamig usa. Bali tulo kuwang.
usar tulo kuwang.
Oo.
Sige. Sige, i, i natong ang ah, i-reveal na to na inog kuan, inog.
Oo, sige sige.
Ako ipang snack ihatag ninyo. Ang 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 ko ang kulang ma-deliver. One.
Mga Lunes siguro sir, anak siguro.
Lunes na siguro.
Oo. Eh.
Ang snacks.
Sobra snack. Sobra. Salamat di ba ta?
Salamat kayo sir ha.
Hapon.
Salamat kayo.
Hapon eh.
Salamat kayo.
Oh, dala na.
Hapit naman.
Salamat kayo sir.
Ay, kidili ilang ka umuna na.
Salamat kaayo sir ah.
Oo.
Ano sabi, boss?
Hey!
Yan po guys, ah, ngayong araw po, ito po yung materyales na na-deliver. So bukas po, bukas linggo or uh, Lunes, i-deliver po nila ang kulang. Marami pa ang kulang dito, madami-dami yung materyales natin. So hindi nila nakaya sa dalawang trip. So ta- pangatlong trip, bukas or Lunes, madami-dami pa. Mayroon pang mga yero at saka kahoy. Uh, marami pa ang kahoy na hindi na i-deliver po. Hindi lang ito. So maraming salamat talaga. Ito lang po muna ang update namin sa inyo sa ngayon. Nandito na yung uh, ibang materyales. Uh, abangan ninyo. Uh, sa Lunes, umpisahan na to sa Lunes. So siguro lo, ang mga materyales na kulang nila uh, sa Lunes sa zero may deliver. Pero okay na to, pwede na tong simulan dahil nandito na. So Marbe, ang uh, mga pako natin, isipte ha. So itong ano Marbe, kapag umulan, lagyan mo ito ng ano ha, takip ha.
Opo.
Kapag hindi umulan, ah, pabayaan mo lang dyan.
Ah.
Ha? At saka, yung ano na to, bawal natin, isipte ha.
Mm.
So ang materialis natin, hindi lang ito, mayroon pa pangatlong uh, trip nila, pangatlong deliver dito. So sa mga Lunes na siguro. So marami na tayong materialis. So uh, sa Lunes, umpisahan na to.
<laughs>
Kaya bilisan po nila para mayroon kayong maayos-ayos na matulugan agad dahil tag-ulan na. So siyempre no, uh, kita natin na ang bahay nila kapag umuulan, tumatagas talaga ang bubong, saka nahirapan sila sa pag ano pagtulog. So good luck Marby ha. Ah, uh, antabayanan lang ninyo. Mag-update kami lagi dito hanggang matapos po.
Maraming salamat po, Ate Nida, sa meron na pong materyales. Salamat po sa iyong sponsor.
Oo. So masaya?
<laughs> Masaya, grabe jud kalipay.
<laughs> Oo, sige. <laughs> Yan po. Ah. Maraming salamat ha sa mga viewers natin, mga subscribers. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yan po, ah, na asikasuhin na po natin ang bahay nila kasi matagal na itong pinaplano sa ating sponsor. Ngayon lang natin naasikaso. Sa abangan ninyo sa sunod, pagkatapos nito mayroon pa tayong mga pabahay doon naman sa ibang lugar. So abang-abangan ninyo. Ah, kay Bro Tata, vlog ni Bro Tata sa Kanaw-Kanaw. So saka na tapusin muna natin kay ano, kay Marby. Si bye-bye muna sa ngayon.
Bye-bye.
Mm.
Bye-bye.
<laughs> Si nanay.
Istoryan mo na eh.
Mm. Salamat sir ha sa inyong pagtabang. Dakong salamat kay sir. Dakong kay salamat yung pagtabang mo sir.
Hmm. Sige.
At saka, ano, Nay? Habang uh, nagtrabaho ang karpintero natin sa bahay ninyo, uh, sa Lunes, magdala kami ng bigas, isang sakong bigas at groceries. Ha? Dalhan namin kayo ng bigas at groceries sa Lunes. Sa Lunes na lang, ha?
Okay.
Kasi linggo bukas. Lunes na lang. Mayroon pa kayong bigas ngayon.
Okay, sir. Una pa may gamay.
Oh, kasi ang asawa ni Nanay, Nanay Marilyn, Marlene, Marilyn.
Marilyn.
Ah, Nanay Marilyn, nanay ni Marby, ang asawa niya nag-ano po, nagtrabaho ngayon sa ano, construction, uh, rip, nag-riprap, no? Oh, so nakabugas-bugas diyan, pero tagaan mo na magbugas, ha? Bigyan namin kayo ng bigas. Ah, sige. Sige ha. Ah, yan po guys ang uh, materialis natin ngayon. So, dito po yung mga Hardiflex, plywood. Nandyan ang pangsahig, yung makapal. So yan na po. So ang kulang nito, mayroon pa ito, marami pang kulang nito. Uh, hindi pa na-deliver. Uh, Lunes na siguro, mga yero at uh, mga kahoy pa. Mayroon pa itong mga kahoy. Hindi lang ito. Marami pa. So maraming salamat. Uh, bye-bye muna sa ngayon.